Unico may mahalagang mensahe at Marichu na mula sa Motus PMC, dinurog ang isang tatay at nanonood pa ang bata niyang anak, so tara. Marami nga sa ating mga battle rap fans ang gustong makasali sa Fliptop pero hindi nila alam kung paano at saan magsisimula. Kaya sa video ni Unico ay dinetali niya ito.
Rap, paano nga ba makakapasok sa Fliptop o paano makakabattle sa Fliptop Battle League? Marami mga nagtatanong niyan sa akin at para isa na lang yung sagot, sasagutin natin yan ngayon sa video na to. Game? Magkaiba yung paraan ng pagkuha ng MCs ni ANYGMA dati sa pagkuha niya ng MCs ngayon. Dati o nung batch namin, namimili si ANYGMA ng mga ipapasok niya sa 1 minutes sa pamamagitan ng tryouts na pure freestyle with beat. Ito yung mga samples.
Ako hinibo ko yung puwit ng ale, ikaw yung ale, iyong dinali. Wala ka pare ko, ganyan ka parate. Tapos hininga mo tol, nangangarate. Wala
Ako ang kalaban, bakit ka lamot ko ka? Yan sa bayan ng mga di nagawa mong ba? Natangina ka, ang dali-dali na nun. Please, wag kang ganon, kaya ko rin yun, tangina ngayon. Papaksikin, nakatawa nga bara.
Ngayon, medyo nag-iba ng bahagya yung paraan ng pagpili ni ANYGMA na mga makakapasok sa Fliptop 1 Minutes. Ngayon kasi nawala na yung with beat na format ng tryouts at tingin ko namimili si ANYGMA ng mga isasalang niya sa 1 Minutes sa pamamagitan ng scouting o di kaya yung mga nagpasa ng form sa www.fliptop.com.ph. Kasi noong 2021, nagkaroon ng announcement ng Fliptop na meron na ulit tryout sa pamamagitan ng pagpapasa ng form sa www.fliptop.com.ph. Pero malamang yung iba sa inyo, ang tanong, paano yun? Hindi naman ako nakapagpasa ng form ko ng Fliptop 2021 tryouts. May pag-asa pa kaya na makapasok ako ng Fliptop? Well, sabi ko nga kanina, hindi lang naman yun yung paraan ni ANYGMA ng pagkuha niya ng mga sasalang na MC sa 1 minutes. Kasi meron din siyang ginagawang scouting. Pansin ko, madalas na nag scout si ANYGMA ng mga ipapasok niya sa 1 minute sa pamamagitan ng mga ligan to. Pulo, FRBL, o kaya naman Motus Battle League. O di kaya naman sa Visayas is Rapollo. Hindi ko lang alam kung may iba pang pinag scoutan yung Fliptop na hindi ko kilalang liga, pero napansin ko lang kasi na majority ng mga nakakapasok ng Fliptop 1 Minutes ay nanggaling sa apat na liga na yon. Kaya kung ikaw ay isang aspiring battle MC na nangangarap na makapasok sa Fliptop o makabattle sa Fliptop balang araw, ang pinakamalapit na daan na matuturo ko sa'yo ay bumattle sa alinman sa apat na liga na yon. Pulo, FRBL, Motus o di kaya Rapollo. Alin man doon. Pero tingin ko kasi madalas yung mga nag stand out sa liga na yon, sila yung nakakabattle sa 1 minutes.
Hindi siya official pero parang sila yung nagiging dilig ng FlipTop ngayon. Kasi kung papansinin natin, si Class G, champion siya ng Motus, si Charisma, first place siya ng Pulo, si Lux Artist, champion siya ng Pulo, at saka champion naman ng FRBL, si Rafian, sila yung mga biglang na special pick na nakaraan sa big stage. Kaya yon, madalas talaga sa mga nag stand out dun sa mga liga na yon ay nakakapasok ng FlipTop. Kaya yon, tingin ko lang naman, yun yung pinakamabisang paraan ngayon para makapasok sa FlipTop. Bumattle ka sa alinman sa apat na liga na yon. FRBL, Pulo, Rapollo, or Motus Battle League. Kung tingin mo may mas mabisa pang ibang paraan, yun yung gawin mo. Pero para sa akin, tingin ko yun yung pinakamalapit na daan papuntang FlipTop. Base sa experience ko, dahil nakasali na ako ng isang beses sa Isabuhay ng Isabuhay 2021, bali chinat lang ako ni ANYGMA noon at sinabihan niya akong, "Isabuhay, ano, game ko." Sabi ko naman sa kanya, "Siyempre naman sa'yo, parking to eh, huwag mo harangan yung daan." Ganun lang kasimple, tapos nakapag-isabuhay na ako. Tingin ko, pwede din naman voluntary na magsabi yung mga battle MC na, "Sir, gusto ko po sumali ng Isabuhay." Pero tingin ko din na yung final decision kung makakapasok sila sa lineup ay manggagaling pa rin sa FlipTop mismo. Kasi kung papansinin natin, yung lineup ng Isabuhay palagi, sobrang balanse. Hindi lang siya basta nakabase sa views o kung sino yung sikat ngayon. Meron diyang baguhan, datihan, komedyante, lyrical, as in sobrang balanse talaga pag Isabuhay lineup. Meron din naman yung iba, sila mismo yung nagsasabi sa battle nila na, "Sir, sali mo ako ng Isabuhay next year." Yeah? Marami na tayong napanood na ganon. Meron ganon na nagparinig ngayon, tapos sumunod na taon, naka-line up na sila ng Isabuhay. Pero meron din naman mga nagparinig na next year, hindi naman sila kasali ng Isabuhay. Kaya ibig sabihin, hindi porket nagparinig sa battle ngayon is abangan na natin sa next year Isabuhay. Hindi ganun yun. Sobrang lupit lang talaga kapag lineup ng Isabuhay. Tipong hindi siya perfect, pero yung hindi niya pagiging perfect, yun yung nagpapa-perfect sa kanya. Ilang beses na natin nasaksihan yan. Talagang pag sinabing Isabuhay, dikdikan palagi yung laban. Medyo may pagkamaiwaga lang din talaga kung sino yung mga MCs na nala-line up sa Isabuhay kasi wala din namang hinahanap na standard na Isabuhay style. Pero base sa experience ko na isang beses na pagsali ng Isabuhay, isa lang ang masasabi ko. Mas grabe yung pressure kapag Isabuhay tournament kaysa sa mga ordinary battles lang na first standing. At yun!
Bago tayo mapunta sa huling balita mga quiz, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o UFC? May pagkakataon na gusto mong pumusta? Ito at ipapakilala ko sa inyo si 1xBet. Ang 1xBet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madaling mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya77 para makakuha kayo ng up to 7,000 na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
Sa kabilang balita naman, madalas nga mag-stand out ang MC pag pinagtapat ang PMC laban sa MC dahil mas maraming pwedeng ianggulo sa babae. Pero sa labang Marichu vs Trila, ay pinatunayan ni Marichu na hindi laging ganun. Nanonood pa nga sa harap ang anak ni Trila.
After sa 1 minute, sa Albay, okasyon. Binigay ka sa akin pampalubag o okasyon. Pagkatapos sa flip top, sa mukhang bakasyon. Yung emosyon ko, halo-halo sa mukha, bakasyon. Mga tinatapat mo sa akin eh, no? Mukhang tubol, bisakol, manyakol, tapos eto naman si Angkol. Kasama ka din sa nagsulat ng Biblia dati. Sa sobrang tanda mo, tawag mo kay Papa Jesus, pare. Pag nagdadasal yan, ganto. Paring Jesus. Naalala ko nung pinako ka sa krus, parang kay Bilis. Nakukonsensya lang ako kasi ikaw pala yung ipapako sa krus. Ako pa yung nagbarnis. At last, puro ba kabastusan? Hindi to insulto sa anak mo, Chong. Yung mga bata, pinagrap mo pa kagabi, imbis na patulugin, hindi ba mas nakakabastos yun?
So kung kayo ba ang tatanungin, kaya na kaya makipagsabayan ni Marichu sa Fliptop? Dahil yung 1 minutes niya ay natalo siya kontra Shaboy. Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.